Ano ko bababa dito? <laughs> Tulong! Kapitbahay! Mga kapitbahay! Hello everyone! Ngayon ay gumagawa kami ng intro, no? Kasi, syempre para gumanda yung mga vlogs mo, kailangan ng intro. Dito kami ngayon sa malapit lang sa bahay namin. Wala naman tao, no? Kaya nilapag muna namin yung mga mask namin dyan sa upuan.
Go. Go.
Bye! <laughs> Aray! Ano ba ito? Ang hirap naman ako. Isa sa itlog. <laughs> Wait lang. Boys, boy ka ata. Boy ka. Ay! Mama ko na yung itlog ko.
Gaano kataas yung gusto mong sahod sa YouTube?
Ganito kataas.
<laughs>
Ano ko bababa dito? <laughs> Tulong! Kapitbahay! Mga kapitbahay! Tulong! Hindi ako makababa. Ay, ay, ay. Ano ba ito? Ginagawa ko. Kasi dito pinag-akyat-akyat pa. Minsan, no, parang gusto natin magduyan-duyan lang. Kasi parang walang problema, no?
Dito nga nakakatulog si Jose.
Grabe. Sarap magduyan. Parang lahat ng problema mo, mawawala. Yung pagkabata mo, parang babalik.
Babalik.
Magiging baby ka.
<laughs> Nahihilo na sila pa.
Magiging baby. <laughs> Nahilo na kayo. <laughs> Duyan ka. Pag may duyan kayo sa bahay nyo, okay din magduyan-duyan. Parang nakakawala ng problema. No? Ano eh? Gusto ko maging duyan. Subukan nga natin maging duyan kung anong feeling.
Bakit? Anong ginagawa mo pa?
Isa akong duyan.
<laughs>
Wow! Wow! Paano ko mababa?
Ano yung bumabala ba? <laughs> Daw yung height mo pa sa kanila. <laughs>
Bulaga.
Epic yung mukha mo dun.
Nakapagod. Pagod din pala. Ako nga pala si punetnet, ang vlogger ng Antipolo City.
Take two, take two, may mali.
Ah, sige, sige. Ako nga pala si punetnet, ang vlogger ng Antipolo City.
Take three.
Sige lang, sige. Ako nga pala si punetnet, ang vlogger ng Antipolo City.
Take four, may mali-mali.
Sige, sige. Ako nga pala si punetnet, ang vlogger ng Antipolo City.
Take five.
Ang dali lang. Ang sakit man ng puwit. Ba't ba kasi ang tulis dito upuan natin? Wala ba tayo ba maupuan? Ang sakit. Ibaon na yung sa puwit ko. <laughs>
Bakit ka nga ba tinawag na punetnet?
Kasi may pusa eh. Tapos na yung ano namin, paggagawa namin ng intro. Tingnan natin ang kakalabasan mamaya. Ha? Kung maganda. Sana maging maganda. Medyo maraming take. Take one, take two, action!
At hanggang dito na lang, don't forget to like and subscribe. Sumabay ka sa akin. <laughs> At hanggang dito na lang, don't forget to like. <laughs> Take two. At hanggang dito na lang, don't forget to like and subscribe our YouTube channel, punetnet, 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 net, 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 net.
Punetnet, punetnet. Kahit di sabay.
<laughs> Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo. Dahil konti pa din tayo.
Pag dumami na gagawa tayo ng FB page.
<laughs> Para dumami na tayo. Oh, <laughs> meron tayo, meron tayo punit eh. <laughs> May FB page tayo.